Ayan guys. Nagluto tayo ng pata guys. Yan. Ang nilagay lang natin dyan, Knorr cube, tapos yung sa bihon. Yan. Maano na to guys, malambot na to. Pinalambot na ng husto yung pata. Yan, meron tayo ditong bihon. Ayan. Lagyan natin ng bihon. Kasi sotanghon sana, wala na palang sotanghon, bihon na lang. Yan. Isang ano lang naman, kunting bihon lang nilagay ko. Yan. Tapos yung pata natin. Malambot na yan guys. Sobrang lambot na yung pata natin kasi pinalambot na natin yan. Ganyan lang siya. Tapos may okra. Tapos lalagyan natin ng chive. Yun, ganun lang. Tapos may Knorr cube lang siya. Parang, ang sarap. Parang lomo lang siya guys. Lasang ano lang siya. Parang lutong lomo lang. Ganyan lang. Sa probinsya kasi guys, sa Bisaya, tawag namin sa mga ganitong luto, lomo. Yan, lagyan natin ng konting asin. Kasi medyo matabang-tabang pa. Yan, malasa na siya guys. Ganyan lang. Diba? Palambutin na lang natin ang ating bihon. Naubusan ako ng sotanghon eh. Sotanghon sana ilagay ko. Wala. Pwede naman to guys. Alternative din to. Yan. Yan. Bihon ang ating nilagay. Tapos may okra, konting okra galing sa ating garden. Yan. Ganyan lang. Yan. Sa sunod gusto ko naman anong ano natin, pata na may munggo. Yan, gusto ko naman ganyan ang luto. Yan. Lambot na to guys, itong ating lomo. Tapos pag maluto na yan, lagay na natin yung chive. Ganun lang kasimple ang ating luto. Pero masarap. May konting gulay din, okra. Para meron naman siyang touch of green. Yan. Yan. Yan yung tinatawag na lumo. In Bisayang luto, lumo.
Yan, masarap yun siya guys. Ganun lang, kasimple. Pinakuluan lang natin siya. Tapos unang kulo, tapon ng tubig. Tapos pangalawang kulo, ito na, sabawan na natin. Timplahan na natin. Ganun lang kasimpleng luto. Basta importante lang yung malambot na malambot lang yung pata. Ayan, oh, makikita naman guys, oh, sobrang lambot na, oh. Ayan. Ayan, lambot na. Ayan, ganun lang. Very simple recipe. Yun nga lang guys, matagal mo lang siya talagang pakuluan kasi kailangan natin yung malambot siya. Masarap kasi yung pag malambot. Yan. Yan. Yummy, yummy ang ating pagkain. Mamaya lalagyan na natin ng chive yan. Paano pa natin, palambutin pa natin ng husto para mas tanggal talaga siya sa buto. O, diba? Ulam for today, Sunday. Happy, ay, bless. Have a blessed Sunday to all. Yan. I-flex ko sa inyo ang aking bintana na puro halaman. Ayan, green na green. Ang aking kalabasa. Magbunga kayo aking kalabasa, ha? Para may panghalo ako ng aking ulam. Ayan. Yan ang aking munting mga halaman. Mayroong paikot lang yan guys, mga halaman ko. Ayan, ang ganda ng panahon. Ayan, sarado natin. Ito na tayo sa ating niluluto. Ayan. Ang ating lomo na pata. Ayan, lomong pata. Ayan. Ayan lang natin yan siyang lumambot pa. Ayan. Kukuha ko ng chive guys. Ilalagay natin dyan. Ayan guys, dinagdagan pa natin ng okra. May nakita pa akong okra dun sa harapan ng bahay. Pagkuha ko ng chive. Ito guys, ang chive ko. Libre na rin guys. Kaysa bibilhin mo to napakamahal. Ayan, ganyan lang ginagawa ko guys. Kinukuha ko lang yung dahon. Ayan, lagay na natin para maganda ang ating lomo. Pampalasa din to eh. Ayan, ganyan. O diba? Hindi na tayo bumibili ng chive. Kinukuha na lang natin sa ating tanim. Ayan. Ganyan lang kasimple guys. Ayan, may okra, may ano. Ito lang. Tikman nga natin kung masarap na.
Tutok ko. Yummy, yummy. Ano na lang to, patis at sa sili. Kuha ka na lang sili doon sa, ano, tiya, paligid. Kung wala na doon, mayroon doon maraming sili doon. Ayan. Okay na yung ating lomong pata, guys. Ayan. Tapos, ayan. Ganito sa luto sa probinsya, yung may ano, may sotanghon. Pero walang sotanghon to. Pwede naman din yung guys. Yun nga sinasabi ko yung ano, tawag dito. Bihon. Ayan. Masarap niya, oh. Bye-bye na. Thank you so much. Dagdagan na natin ng water. Parang ano sa tubig. Ayan. Ayan, dagdagan natin ng water. Mainit na tubig. Parang ano sa bihon. Tapos, lagyan natin ng konting asin para mag-ano yung ano. Ayan, konting kulo na lang yan, guys. Kasi mainit naman din yung tubig nilagay natin. Ayan. Ito na. Ito na ang ating lumo. Pata. Pata na lumo. Ayan, guys. Thank you so much, guys. Salamat sa lahat, sa mga silent viewers ko, mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, Maricres Moreno. Thank you so much sa mga super chatter members. Thank you so much sa mga legit friend ko. Thank you so much, guys. Ito yung ulam namin ngayon for lunch. Thank you so much. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye. Have a blessed Sunday to all. Ayan. Yummy, yummy na yan. Ganyan lang kasimple.